Maagang inako ni Leah ang responsibilidad sa kanilang tahanan.
Yung nanay ko nung grade five ako, nag-abroad siya. So yung tatay ko kasi parang hindi niya natanggap na malayo yung nanay ko. So yung parang responsibility, naiwan lahat sa akin.
Malugod sa puso ni Leah ang asikasuhin ang mga kapatid, ngunit bilang isang bata ay naghahanap pa rin siya ng kalinga ng isang ina.
Sobrang hirap. Sana nandyan yung nanay ko. Yung parang pag-uwi ako ng school, sana may, may luto na. Tapos wala. Siyempre, ikaw na lang lahat ulit.
Kaya't nang magdalaga ay nag-asawa na agad si Leah imbes na sumunod sa kanyang ina sa ibang bansa. Ngunit ang kanyang buhay may asawa ay taliwas sa kanyang pinangarap.
Hindi siya masyado nagtatrabaho eh. Tapos may mga bisyo din siya. Tapos nung nagka-baby na kayo, lalong humirap yung sitwasyon kasi may aalagaan na, may susuportahan.
Bukod pa rito ay madalas siyang nasasaktan ng asawa.
Pag nagagalit siya, yung hahawakan ka niya dito, okay lang sana yun eh, kasi madaling naaalis yun eh. Kasi yung, yung verbal na salita, parang nakakababa na ng pagkababae mo. Parang ito ba yung pinangarap mo? Na ito ba yung lalaking akala mo andyan sa'yo na magmamahal sa'yo? Ayoko lumaki na, na yung mga anak ko walang tatay. Kakapray ko siguro kay God na bigyan ako ng tibay ng loob. Nung hindi ko na kaya, sabi ko wala na to. Saka ako nagdesisyon na humiwalay.
Di naglaon ay nagkaroon ng bagong pag-ibig si Leah at nagbunga iyon ng isang supling.
Hindi ko naisip na magkakaroon ulit ako ng partner kasi ang isip ko nun, pag single mom ka na, wala na magkakagusto sa'yo.
Subalit hindi inakala ni Leah na may nakaambang dagok na naman sa kanyang buhay pag-ibig.
Nangyari nga na na-aksidente siya. One year old pa lang yung baby namin. After nung operation niya, mga ilang hours lang, nagkamalay na siya. Tapos nailabas na namin agad siya ng room. Pero pagkalabas namin ng room, laging sumasakit yung ulo niya. Bago siya dalhin ng ibalik ng I C U, nag-seizure siya, na-coma na siya. Tapos bumaba na lahat yung ano niya. Give up na siya. Sabi nga, masama daw mag-question kay God. Pero hindi mo naman maalis na magtanong ka, lalo't wala ka namang ginagawang masama. Sabi ko, bakit nagsiserve naman ako? Yung parang binibigay mo naman lahat, pero bakit sa'yo pa ito nangyari?
Magkagayon man, batid ni Leah na tanging ang Panginoong Hesus lamang ang kanyang magiging sandigan sa kabila ng kanyang kabiguan sa pag-ibig.
Nakahanap ng trabaho si Leah sa isang call center.
Si God yung naging takbuhan ko eh. Although nag-question ako sa kanya, pero siya yung naging takbuhan ko na tulungan mo ako. Iayos ko yung mga bata.
Bukod sa kanyang mga anak, ay mas naging malalim din ang relasyon ni Leah sa kanyang mga magulang. Unti-unti ay nakakabangon si Leah mula sa mga dagok sa kanyang buhay. Sa ngayon ay wala na siyang balita patungkol sa kanyang unang asawa. Habang nakatutok sa pagpapalaki sa kanyang mga anak, nakatanggap naman siya ng isang magandang sorpresa mula sa Panginoon. Ang kanyang pangarap na makasama ang ina sa Italy ay matutupad na. Na-approved ang kanyang visa application at makakasama pa ang kanyang mga anak. Isang bagong simula sa kanyang buhay.
Sa mga pinagdaanan ko, thank you. Kasi mula nung bata pa ako hanggang ngayon, yung hindi mo ako iniiwan.
Hindi man naging masaya ang kanyang buhay pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos ang patuloy na nagbibigay ng kaligayahan at pag-asa kay Leah.